Yo, what's up mga ka-Oblak? So ngayong araw nga ay pupunta tayo dito sa Daranak Falls sa may uh, Tanay Rizal. Dito nga tayo dumaan sa Commonwealth Avenue at kumanan nga tayo rito mga ka-Oblak sa may Congressional Avenue. At kakaliwa tayo rito mga ka-Oblak upang dito ay dumaan sa may Kalayaan Avenue. Pagkatapos na ng ilang minuto mga ka-Oblaks ay nakarating na nga tayo rito sa Marikina. At dire-diretso nga tayo rito papuntang uh, Marcos Highway. So dito mga ka-Oblaks dumaan na tayo sa may Boso-Boso sa may Antipolo. At diretso lang tayo sa ating pagpamaneho para makarating tayo sa may bandang dulo. At ito na mga ka-Oblaks, no, umakyat na nga kami ng Marilaque. Bumungad nga sa amin mga ka-Oblaks yung kaliwat kanang mga kurbada at medyo matutulis at saka medyo mahaba. So chill out lang tayo rito mga ka-Oblaks kasi in-enjoy lang natin yung ride. Malamig pa nga sa mga oras na ito mga ka-Oblaks, bahagya pala yung mga sakyan namin nasasalubong. At dire-diretso nga kami rito hanggang sa marating kami sa may Palo Alto at may namimitig. Alright, sana makuha namin yung aming picture dyan. Sa patuloy ng paglalakbay mga ka-Oblaks, ay ito, update namin kayo kung saan na kami nakapatungo. Let's go!
A few moments later.
Yo, what's up mga ka-Oblak? So nakarating na kami dito sa may uh, Daranak Falls. At mula dito sa may daan ay kitang-kita namin yung uh, lagaslas ng tubig. Medyo malabo yung tubig kasi nga katapos lang ng ulan. So dito ang entrance yan mga ka-Oblak sa baba. Pumasok na tayo dito sa may entrance. Ayan o. Oh. Ang sabi dyan ay tuloy po kayo. Alright, welcome po. So ito, dadaan tayo dito sa may parang hanging bridge, no. Nayari sa tabla. Ayan. So dahan-dahan lang kasi madulas. Hanggang doon tayo sa may dulo. Ayan, nakita natin mga ka-Oblaks, no. Ayan oh. Kitang-kita. Yun ang tubig. So kung hindi umulan, malinaw yan. Meron din sa kabila. Ayan. Pero sa kabila ay malinaw. So akyatin natin mga ka-Oblaks. So dito mga ka-Oblaks, no, may mga kanya-kanyang tent. Ayan. May maliit na tent at meron namang malaking tent. So nire-rent yan mga ka-Oblaks, eh, depende sa dami nyo. So punta natin dito sa kabila. So bumaba nga tayo rito. Kasi dito sa part na to mga ka-Oblaks, ito may dadaanan tayong maliit na tulay. Pansin nyo mga ka-Oblaks, no, medyo malinaw yung tubig dito. Kasi nga yung uh, tubig niya nangagaling doon sa may taas. Kaya mamaya dito tayo maliligo. Ayan o. Yan. Kaya yung mga ka-Oblaks sa dulo, iba yung kulay. So meron ditong mga tindahan at syempre meron ding mga ihawan. Mamaya update ko kayo sa aming pag-aakyat sa bandang dulo na yan mga ka-Oblaks. Alright. So babayin natin mga ka-Oblaks, no. Dahan-dahan lang kasi kakatapos na ng ulan, madulas. Baka dumiretso tayo sa baba. Ayan o, malinaw. At hindi siya naapektuhan ng pag-ulan kanina. Ayan mga ka-Oblaks, oh. Hmm, sarap mag-swimming dyan ah. Ayan oh. Akyatin natin dito. Ito, yung uh, Daranak Falls na tinatawag nila. Medyo malinaw pa yung tubig. Mamaya try tayo nga lumangoy dyan. Ang ganda sa malapitan, no? Time check, five P M Uh, out na yung mga Tao rito. Medyo malabo na mga ka-Oblaks kasi umulan kanina eh. Siguro pag sunod-sunod yung tag-init o tag-araw, malinaw yan. Pero anyway, nakaring tayo ng safe dito. Ang ganda. Nakaka-relax. May mga tao rin naman naliligo. Ayun oh. Marami yan sila. So, akyat tayo rito. Kasi meron tayong uh, cottage dito sa taas. Ayan mga ka-Oblaks. Alright. Hingaling ka mataas eh. So mga ka-Oblaks, no, ito yung uh, buong Daranak. Napaka-peaceful ng paligid. Puno. Kunti lang ingay. Kalimitan marinig mo maingay ng ibon. At syempre yung lagaslas ng tubig. Napaka-peaceful. Talagang matatanggal yung stress mo. Sa mga gusto uh, ng mga konting katahimikan sa buhay. O, mag-unwind, pagtanggal ng stress. Dito sa Daranak, Tanay, Rizal. Alright. So dito kami pumunta. Balikan din kami. Yo, what's up mga ka-Oblak? So nandito na nga tayo sa may uh, Daranak Falls. At papakita ko sa inyo sa aking likuran yan, naririnig nyo naman yung falls. Ayan oh. Yun mga ka-Oblaks, ayan. So time check, five P M. At ito, medyo malabo nga yung tubig mga ka-Oblaks kasi nga katapos na ng ulan. Pero kapag yan ay uh, tag-araw, sunod-sunod yung init, eh, napakalinaw niyan. So napaka-peaceful ng lugar mga ka-Oblaks. Tatanggal tayo ng stress. At talaga namang uh, napakasarap pumunta rito. Shoutout nga pala sa mga followers natin dyan. Salamat sa inyong pagsuporta at pagtangkilik sa Oblak's T V. Alright, and let's go!